Bilang Pangulo at Kaliham ng Kagawaran ng Agrikultura, patuloy po tayong gumagawa ng mga konkretong solusyon upang matugunan ang mga problemang kinakaharap ng sektor ng agrikultura. Una po, linunsad natin ang Kadiwa ng Pangulo upang pagtagpuin at direktang pag-ugnayan ang ating mga food producer at mga mamimili na consumer. Pangalawa, patuloy pa rin ang ating pagsulong para sa modernisasyon ng pagsasaka mula sa pagbibigay ng makabagong makinarya, infrastruktura, pangnaliksik hanggang sa pagtatanim, processing, distribution, marketing hanggang retail po upang madagdagan ang supply at ng ani. Gayan, gayan ng sabi ko, nung namahagi tayo ng bigas sa Camarines Sur noong isang araw po, sapat ang supply ng bigas dito sa Pilipinas. Ang kailangan lamang po ay maayos na pamamahala ng produksyon at bentahan nito. Sa katunayan, mas malaki ang ani natin nung second quarter ngayong taon kaysa sa second quarter nung nakalipas na taon. Ang bukbok na lubos na sumisira sa balanse ng supply at presyo ng bigas ay sa merkado ang hoarding at saka ang smuggling at price manipulation na ginagawa ng mapagsamantalang mga negosyante. Sa bagong Pilipinas, di na po ito pwede. Ang kanilang ginagawa ay nagbibigay na, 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 na napapahirap sa taong bayan. Para lang sila ay makabulsa ng malaking pera. Eh hindi naman siguro yan ang ating hangarin para sa pagpatakbo, lalong-lalo na sa ating pagpakain at uh, sa pagpapaganda ng agriculture sector. Dalawa po ang pagpaganda ng agriculture sector, magkabila yan. Ay dito sa isang panig, ang uh, kailangan natin ayusin yung sektor mismo, mataas ang produksyon, uh, mababa ang cost of production, magandang hanap buhay ng ating mga magsasaka. At hanggang mula, ha, mula sa umpisa hanggang sa kaduluduluhan, nasa pag, pag-retail uh, na ng mga bigas, ay kailangan, yan, ang, yan, ang, yan, yan po ang aming uh, katungkulan, ay lalag, kailangan ayusin namin na mabuti yan. Ngunit sa kabilang panig, ay ito nga, nag, hindi natin makokontrol, hindi natin malalaman man lang kung ano yung supply sa Pilipinas kung patuloy itong smuggling. Hindi namin maunawaan kung bakit tumaas ang presyo ng bigas.
Tumaas ang, bakit tataas ang presyo ng bigas? May supply naman sa Pilipinas. Wala namang nagpanic buying. Walang dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas kung hindi ang hoarding. Kaya po pinagtibay namin ito. At uh, eh, kaya inaatasan ko ang lahat ng mga opisyal, mga otoridad, at mga ahensya na higpitan ng husto ang papatupad ng polisiya at batas hinggil sa issue ng bigas. Bilang patunay, patunay na ang pamahalaan ay seryoso sa pagsukbo sa smuggling, ang mga bit-bit po naming mga bigas ngayon ay mula sa mga nakumpiskang supply sa Zamboanga Port na napatunayang hindi dumaan sa legal na proseso ng importasyon. Kaysa naman po, masayang ang mga bigas na ito ay minabuti na nating ibigay sa mga mamamayan. Dumaan po ito, dumaan po ito sa tamang proseso ng investigasyon, pagkumpiska at inspeksyon upang matiyak na ito ay ligtas na ipamahagi sa nangangailangan. Magsisilbing babala rin po ito sa lahat ng mga smuggler at mga hoarder na ang bigas sa bansa ay ating babantayan. Sa, bawa, sa bagong Pilipinas, bawal ang smuggler, bawal ang hoarder, at Pilipinas, bawal ang smuggler, bawal ang hoarder, at bawal din ang mga magpap- mapang-abuso na mapagsamantala sa ating bayan. Asahan po ninyo na hindi kami titigil sa patuloy na pagbuwag sa mga smuggler at hoarder na nagpapahirap sa taong bayan. Alam ko pong magiging mahirap ang labang ito dahil matagal na silang namamayapag sa kalakaran. Ngunit desidido po ako na buong puwersa ng pamahalaan na matigil na ang mga ilegal na operasyong ito. Ang hamon ko sa inyo, mga kapwa Pilipino, magtulungan po tayo upang malisaayos ang ating agrikultura at masakituparan ang pangarap nating bagong Pilipinas, kung saan matatag, maginhawa at panatag ang buhay ng bawat Pilipino. Sa ating pagkakaisa, sa ating pagkakaisa, tiyak na anumang hamon ay kakayanin at anumang pangarap ay matutupad. Basta't para sa sambayanang Pilipino at para sa Pilipino. Muli, marami pong salamat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Mabuhay po kayong lahat.